Maayong gabii, mga idol. Hindi ara ang panali ni Darling sa iyang mga tanom. So ning abot na ganiha daw ni ning abot, mga idol. So atong lantawon. Ah, mao ni ang iyang gihuwat para sa iyang mga pananom, no, sa iyang garden nga mga vegetables. Oh. Ah, ingani diay ni siya, murag istro. Pero dili na siya istro, babe. Mura ra man gud siyang istro, babe. Mas lig-on daw ni sa istro. Matod pa. Uy, istro ra man gud, babe. Gilibot-libod. Istro ra, uy.
Ito lagi na lahi sa straw.
Naa na, mga idol, color black. So, um, ibutang na niya, ipanghugay ni niya didto inig ka siguro sa Saturday na, mga idol, kay walay klase ang iyang ulitaw, so naa siya'y katabang nga mo gunit o mo bangan sad kay di man ni pwede mag-inusara ra ka maghugay, mga idol. Kinahanglan man ni naay mo alalay kay wa may mogunit, maghubot man ni siya. Kinahanglan dili ni siya maghubot, nay maghawid. Nya kay kinahanglan naman tong hugayan kay ning tubo na, no. So mao ni, mga idol. Um, among goal karon twenty twenty-five is mag farming, planting vegetables. So kani, uh, abangan na lang sad ninyo ang mga sunod adlaw ang paghugay ni Mister kay karon naa siya'y katabang kay nanubo na ra ba to, mga idol. Mga ingana na siya katag-as, no. Ang uban katong mga ampalaya, paliya, ingana pa to. Nya kada adlaw baya na sila motubo, mga idol, mao na nga kinahanglan na siya nga banganan na ang katong mga usok kay aron inig mo taas na sila, so adto na sila mo kamang sa kini kining og sa basak pa hugay tali kamanganan sa mga tanom kay kinahanglan og magtanom ta, mga idol, kinahanglan pud atong atimanon kay aron nga daghan pud siya abot, di ba? Kay og magtanom ta kinahanglan ato jud nang atimanon kay og gusto ta nga daghan sila bunga, alagaan jud na na <laughs> bisag wala ko ning atiman ang darling, pero support jud ko.
No? So mao to mga idol, no. Ah, abangan nyo na lang ang paghugay ani kani um, pangtali. Ug naa day sad ko'y ipakita ninyo mga idol. Mm. Penyato. Iyan ang pasalubong mga idol. Kay nilakaw man sila ganiha Valencia. So gidalhan ko niya daghan oh. two, four, six, halat napo ka buok mga idol oh. So wayan daw nato og kaon be. Motilaw ta kung lami ba gyud ni. Lami man ni. Pinyato sa Bisaya. Kuan ni Armand's Peanut Brittle. Kanhulaw hagna. Mm, sa hagna. Ngaon ta. Mm. Lami. Tamis. Tambal sa ngipon. Lami ah. Ug mao ra dito mga idol, no. Salamat kaayo. Ako lang gi pahibalo, update lang ah. Niabot ng iyang gi-order. Um, don't forget to subscribe my YouTube channel. Um, again, I'm Lindy Atup. Uh, don't forget to press the bell button para makita ninyo ang aking mga videos. Thank you and please subscribe.